Dito tayo kabiyahidor sa Moises Padilla. So makita natin yung ano, yung tinamaan ng bagyo. Biro mo itong mga ano, itong sa gilid, itong mga kahoy dito sa gilid. Oh, diba mayroon nakasabit na mga dahon-dahon. So, ibig sabihin hanggang talim, ano talaga, hanggang ulo ng tao talaga ang baha, ang lalim ng baha dito kabiyahidor. Grabe talaga. So, ito ang mga kabahayan kabiyahidor nga nagasaan ng baha. Oh. Kita mo sa kabilang gilid, oh. Ang daming mga <laughs> kahoy-kahoy, no? Tampak ito, may natumba dito, ano. So ang ano dito kabiyahidor, ang tubig daw dito kabiyahidor, lampas tao na itong highway na ito. So makikita natin sa gilid, yung daming mga mga oh, kita mo, mga kahoy o ano-ano mga debris, halo-halo na yung pati yung ano, <clears throat> putik, yan, oh. So, ganito katindi ang baha dito kabiyahidor. Biro mo, may imagine, lampas tao. Itong nakikita natin kabiyahidor, itong ano dito ngayon, <clears throat> itong katubuhan, puro puro daw to tubig, no? Namisto lang dagat daw ito. No, panahon ng bagyong <clears throat> nakaraan huling bagyo. So, napakatindi talaga ng baha kabiyahidor. Kita natin kabiyahidor, daming mga kahoy. So, yan, nag, siya naglinis ng mga kahoy nga libre galing sa bundok. So grabe talaga ang ano dito. So, yan. So makita natin yung damage ng bagyo. Mga debris, pati gamit na pala ng mga tao nandyan din eh. Sus, kawawa talaga. Oh, mga bahay nila wasak. Grabe. So ito ang umapaw nga ilog nila kabiyahidor, ang laki. So umapaw pa rin. Talaga naman. Hmm. Meron pang malaking ano dyan, ano yan? Flood control na. Nga na tumba, nagharang lang dyan. Grabe talaga ang ano eh. Ang tubig talaga, ang tapang.
Ito naman mga kabiyahidor, ng mistulang dagat daw, daw ito. Pag-apaw, pag-apaw sa ano dyan, ilog. Dito lahat tubig. Grabe. Yan lang kabiyahidor. Ang tindi talaga ng bagyo dito sa Moises Padilla. Grabe. Malawakang baha daw, lampas tao. Grabe talaga.